Magandang hapon po. Maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Ano po yung nangyari bago itong nakuhanan nating video?
Pagpunta po namin dun sa location po, as delivery po, ah, pin-to-pin location po kami. So wrong pin po si ma'am at hinantay po namin siya ng almost twenty-five minutes na po.
Okay. Gaano kalayo siguro yung pinanggalingan pa niya dun sa maling ipinin nitong si Madam?
Sabi po kasi ma- malayo po, medyo, mala- mala- medyo malayo po yung lugar niya dun po sa ano.
Malayo. Okay. Eh, eh di mo na kasalanan yon.
Bago po yun, nagtanong po kami sa mga nakatambay po kung dito po talaga si, si ma'am. Kasi po, hindi naman po kami, mahirap po ma-fake book eh. Kaya po, nung tinanong po namin si mga tambay, sabi po sa amin, taga dito daw po talaga yun sa, ano, sa Barangay Fatima one.
Kilala naman.
Opo. So pagdating po namin doon, lumabas po yung kaibigan niya, gay po, para po magbayad po sa amin, GCash payment po.
So, okay. Alright.
Kalagitnaan po ng bayad po sa G- GCash, bigla po siyang dumating. Pagdating niya po, dinuduro-duro niya na po kami, pinagmumura niya na po kami.
Galit na galit na siya.
Ga- Opo.
Agad-agad.
Opo.
Pero ba- bago po niyan, sir, uh, habang uh, naghihintay po kayo, natawagan niyo na po ba siya?
Wala po.
Nakausap niyo na siya?
Hindi po siya makontak.
Bakit daw siya galit?
Ah, chinat po kasi siya dun sa, sa Panda app po. Ang sabi namin, ah, nasa na po kayo? Kanina pa po kami dito. Ang reply niya po, okay, maghintay ka nga. So parang kinutuban na kami dun, parang iba yung tono nun eh.
Iba po yung approach niya po sa amin.
Kaya nung dumating po siya, sabi niya, ang babastos niyo, ano, maghintay nga kayo. Ganun. Nung lumabas na po siya, pinipigilan po siya nung kaibigan niya kasi sinusugod po kami.
Opo.
Tapos, syempre, wala po kami mapag-aabutan nung pagkain. Sabi nung kaibigan niya, ilapag niyo na lang po para makaalis na kayo.
Okay.
So, ang ginawa po namin, um, nilapag nga po namin.
Ayan. Ayan, yan po si Irish Rica. Okay? Hanggang sa nagkasakitan na nga po. Pero hindi po kayo gumaganti dito, sir, no?
Hindi po.
Hindi po.
Kasi base sa video,
O bakit? Sige, bakit? Babayin kita dito. Babayin kita dito. Hindi. Babayin kita dito.
ayan.
Nananakit ka pa. Sinaktan ka ba? Ba't nananakit ka?
Mhm.
Nananakit ka?
Ba't pa nananakit ka? Tigilan mo yan!
Nako, nahubarad na po yung damit niyo po.
Tigilan mo nga yan!
Opo, nahubaran niyo po.
Tigil mo, tigil mo. Kanina pa nga dito.
Kanina pa nga kami nandito! Kanina pa nga kami nandito, di ka nga namin mahanap, di ka nga sumasagot ng tawag mo eh!
Pati kayo, ma'am? Ano pong ginagawa sa inyo dyan?
Sinabunutan po ako, tapos kinaladkad po.
Sinasabunutan na po kayo.
Tulong!
Grabe, sir.
Tulong!
Buti na lang po hindi kayo lumalaban.
Opo, kasi po ano eh, mahirap po <laughs> lumaban sa ano, ganyan sitwasyon po.
Bakit umabot sa ganong <laughs> klaseng confrontation?
Paalis na nga po kami. Ah, yun po yung nakita sa video. Nakita niya po ako na nagbibideo na ako. Pumunta po siya sa gilid. Tapos habang nakasakay po ako sa motor, doon niya po hinitak yung buhok ko. Kaya na out of balance kami. Tapos tinumba niya po yung motor.
Motor.
Tapos hinit-init siya niya po sa amin yung pagkain.
Yung pagkain po.
Okay.
Pa- pati po yung pagkain po ng isang customer na opo, double run po kasi yun.
Mm. Bali, dalawa po kasi i-deliver eh. Tinapon niya po lahat.
Natapo, nadamay pa po.
Nadamay pa yung ibang delivery ninyo.
Opo.
Si ma'am po ba, ano napapansin nyo sa kanya? Nakainom ba yan?
Opo, lasing po siya.
Opo. Lasing daw po sabi ng kaibigan niya.
Ah, lasing.
Opo.
Nakainom po sila nung kaibigan niya po.
Okay. Kayo na napagdiskitahan.
Opo.
Opo.
Eh kayo pa ngayon nagmagandang loob kung uh, tutuusin.
Mm.
Ano po yung mga naging uh, injuries po nila?
Ah, bali sa akin po, kasi tatlong beses po niya po ako sinabunutan. Nagkaroon po ko ng ah, sugat tsaka bukol sa ulo. Um, ito, pagaling na po yung sugat ko dito.
Ay.
Diyan po sa tuhod tsaka sa paa kasi kinaladkad niya po ako.
Kayo naman po, Sir Carl.
Ah, sa akin po yung galos ko po sa tuhod, tas may mga pasa po ako sa binti tsaka sa hita.
Okay. I- ikaw naman, Sir Carl, hindi ka naman lumaban.
Hindi po. Nilalayo ko po sa kanya yung helmet kasi papa- ipapalo niya po sa akin eh.
Oo, kasi...
Kaya po hawak-hawak ko po yung helmet sa video.
Okay, okay. Magandang hapon po, uh, Ma'am Irish Rica Rodel. Anong nangyari nung gabi ng May four?
Nagalit ako dahil sa chat nila sa akin na, Jacqueline, pa kami na kami dito. Sabi ko, wait lang. Doon kami nagkaanuhan. Tapos, pagdating ko po, nakita ko yung pagkain kong in-order, nasa lapag na hindi ko naman alam na sila nakausap na ko.
Alam na sila na magkausap ng kaibigan.
Tapos nagkasagutan sa kapitbahay.
Saglit lang po.
Iba yung dating sa'yo. Parang nabastusan ka doon sa chat niya.
Opo. Opo, opo.
Ano po ba yung minesage niyo ulit, Ma'am Laika?
Nasaan na po kayo? Kanina pa po kami dito.
Walang gano'n, Laika. Walang, asan na po kayo, walang gano'n. Hindi ako magaganito kung ano.
Kung ang tanong lang naman sa'yo is, asan ka na? Kanina pa po kami dito. Anong nakakabastos doon?
Nag-reply naman. Sabi ko, wait lang.
Ano po?
Sabi ko gano'n.
Wala pong wait yun.
Kasi yung anak ko nga walang babantay, eh, mataas yung bahay namin. Kami yung dalawa.
Oh, hindi nga po kasi may isa pa pong customer eh.
Makababa agad. Sobrang lapit lang po ng court sa bahay ko.
Pero kasi ma'am, uh, intindihin din naman natin yung ating mga riders. Eh hindi rin naman kayo lang yung dinedeliveran nila. Ang una, ang sabi po sa amin is, namali kayo ng pin, ng location.
Lalabas ko pantalon.
Ang tanong, sino may kasalanan nun?
Ako po.
Oh, ikaw. Oh. Number two, alam mo nang ikaw may kasalanan, tinanong ka kung asan ka na, eh anong nakakabastos doon? Number three, inabot ka pa ng twenty-five minutes bago ka dumating doon.
Iba po.
Gusto lang po namin maging malinaw ha. Ano po talaga yung naging rason bakit nyo kinailangang uh, sabunutan, uh, hilahin yung mga damit, o kaya saktan sina Carl Joseph at si Laika?
Inampas po niya ako sa ano eh, sa noo eh. Kaya po ako nagwala.
Nakasakay po kami sa motor. Paano po namin kayo unang masasaktan?
Hindi po kami buma...
Saka sila nag-video nung ako na yung nanakit.
Hindi nga po ako
Diba?
Hindi.
bumababa ng motor hanggat hindi ano eh.
Kaya nga nagsasabi pa po yung boyfriend ko na bababain kita, bababain kita.
Opo.
Nakababa lang kami sa motor nung hinitak niyo po yung buhok ko.
Mm-mm.
Ma'am Irish, nung gabi po na yon, kayo po ba ay nakainom?
Po, aminado naman po. Manghingi na lang po ako talaga ng pasensya kung ano man yung na damage nyo, like, uh, sasagutin ko na lang.
Alam naman po namin na hindi naman genuine yung pinagsasabi nyo. Kasi kung totoong sorry kayo sa nangyari, bakit ipapablatter nyo din kami nung mismong araw na nagpunta kami sa barangay, sinugod nyo pa kami? At bakit hindi kayo nagpunta sa barangay nung unang nag-schedule yung barangay ng paghaharap? Ngayon sasabihin nyo, sorry ka sa amin?
Tama.
Alam namin hindi totoo yan.
Hindi. Bukas, di ba may harap tayo? Talaga pakausap kasi nga anak ko natamay.
Nakikita ko yung problema, no, uh, dito sa sumbong ng magkabilang panig. Tayo bilang uh, committee chair ng Public Services, meron tayong uh, nakabinbin na bill, yung uh, Transport Network Vehicle Service, yung rights and obligation ng riders, providers, and customers. Ngayon, uh, kapag ito ay naipasa na, may define natin kung ano ba yung mga karapatan ng mga riders at ganoon din ang karapatan ng mga customers. Yeah, ang tawag kasi nito, uh, Attorney J V and uh, Sherry, ito yung Motorcycle for Hire Act. Uh, dito, malinaw na may pagkukulang talaga itong sa panig ni Ma'am Irish. Ang tanong ko lamang sana, uh, ano ba ang stand dito ng uh, providers uh, ni na Carl Joseph at uh, Laika? Uh, gusto ko matanong sa iyo, Sherry, kung uh, nakausap na ba natin yung provider.
Sa ngayon, uh, Idol Raffy, patuloy po natin tinatawagan yung Food Panda po para malaman po yung tulong din po ng Food Panda kay Sir Carl.
Dapat yung Food Panda uh, magbibigay ng uh, uh, support at kung ano mang kailangan na support, ano, kung medical ba yun o legal, they should be on the side of uh, riders.
Opo.
Uh, kung wala, then tatamaan sa akin tong Food Panda.
Mm-hmm.
So matanong ko lamang, Sir Carl at Ma'am Laika, um, meron na ho bang nag-extend o nag-offer man lang na tulong ito pong inyong provider?
Wala po, sir. Opo.
Okay, that's not good. Ang gagawin natin, kontakin natin yung uh, Food Panda at tanungin natin kung ano yung ino-offer nilang assistance sa sitwasyon na ganito. Dapat meron, dapat nakasupport sila doon sa kanilang mga rider kasi hindi naman sila mabubuhay, hindi naman po-prosper negosyo nila, hindi naman tatakbo ang kanilang negosyo kung hindi sa mga rider. Dapat sa ganitong sitwasyon, agad-agad eh, nag-extend, nag-o-offer sila kusa ng kanilang tulong.
Ma'am Irish, kung ako sa'yo, eh, yun lang palang ine-expect nila, yung public apology na sincero kayo, why not give it to them? Kayo na nga po palang may kasalanan, kayo pa mapagmataas, wag naman po. Eh, lahat naman tayo, tao lang tayo, sino ba naman sa atin hindi nagkakasala, pero pag nagkasala tayo, dapat seryoso tayo sa paghingi ng patawad.
Pasensya na sa lahat ng nagawa ko sa inyo.
Sabi nga po nila, ah, forgive but never forget. Itutuloy pa rin po namin yung reklamo namin kay ah, Miss Irish kasi marami din pong lumapit sa amin, ah, nagsasabi na hindi lang daw po to nangyari.
Opo.
Marami pa raw pong beses na, na nangyari na to.
Maraming beses po nangyari ng ganun. Hindi lang po.
Nangya...
Kami lang po ang nagkaroon ng proof para um, magsampa ng reklamo kay Irish.
Opo.
Bali, ang lagi niya pong pinapanakot, eh, meron daw po siyang asawang pulis.
Opo.
Kaya nga sabi niya ipapakulong niya daw po kami. Pero ah, napag-alaman po namin na wala naman daw po siyang asawang pulis kasi kahit yung sinasabi niyang asawa niya daw na pulis, yung asawa po noon eh nag-contact po sa amin at wala naman daw po sila.
Nako, okay. Eh, siguro, Ma'am Irish, kung gano'n, magpagamot muna kayo, tumingin muna kayo sa isang eksperto, Ma'am Irish, ano, mawalang galang na, mukhang meron kayong problema sa, sa inyong pag-iisip para kayo po'y magne-name drop ng uh, isang tao na uh, para manakot kayo. Ma'am, ano bang na-accomplish nyo para kayo po'y manakot? Do you find satisfaction out of that? Dahil kung meron, ma'am, ako po ang mag- magbabayad, uh, sponsoran ko po yung magpapagamot po kayo, maghahanap po kayo ng professional help. May mga kilala po akong uh, psychologist.
Normal po ako.
Eh, kung normal po kayo, eh bakit po paulit-ulit niyo pong ginagawa yon?
Sir Raffy, na-verify din po natin sa barangay, no, na may record din po ng pananakit talaga po si Ma'am Irish. And nung time po na yon, Sir Raffy, nakainom po si Ma'am Irish.
So yung alak from tiyan umakyat na sa ulo niya.
Yeah.
Now, uh, kung ganun po, Sir Carl at Ma'am Laika, kung gusto niyo po magsampa ng reklamo, andito po kami para umalalay sa inyo. And then of course, obligahin ko po yung uh, Food Panda na sumuporta din sa inyo bilang inyo pong uh, provider. At um, ang mainam po rito, uh, itong Motorcycle uh, for Hire Act na bill na ipinasa ko, hopefully uh, before the end of this year, uh, maipapasa na po ito para mabigyan protection po kayo. Kayo ng mga rider. Of course, kasama rin din po dito yung mga customers.
Ah, tuloy po pa rin kami sa kaso po namin para po ano, may maano po ba kami, sir, sa kanya. Kasi hindi po sincero po yung paghingi niya ng tawad po sa amin.
Oh.
Tapos ngumingiti-ngiti pa po pag ano.
Ngumingiti-ngiti pa.
Oo nga, nakita ko sa T V. Anto, may, may malaki akong T V screen dito.
Opo. Opo.
Eh, si Ma'am Irish, Miss Irish, mukhang nakangisi pa. Parang, parang masaya ata uh, nakikita sa T V.
Mm.
Uh, ano po, Ma'am Irish, bakit hindi po kayo seryoso? Eh, kung yung iba pa yan, yung iba pa yan, ma- ma- maiyak-iyak na.
Seryoso po ako, sir. Kasi po bukas nga, dapat talagang kakausapin ko sila Laika kasi maghaharap ulit kami bukas sa barangay. Gusto ko po talagang makipag-ayos sa kanila, humingi ng tawad.
Mag, nag, second hearing niyo na po sa barangay.
Opo.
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 Okay, pagkaroon ng third hearing, pag hindi po kayo nagkaayos, ayan na po certificate to file action. Once nakapag-file na, nakapag-issue na po ng certificate to file action ang barangay, then pwede na pong pumunta sa amin itong si Sir Carl at si Ma'am Laika, eh tutulungan namin po siya, sila para makapag-file na sa kaso sa korte. Delikado na po yan, Ma'am Irish. Hindi na po biro-biro to, seryoso na po. Pag-uwas na nasa korte na po ito, nasa piskalya na. Think about it, Miss Irish.
Kasi ma'am, ano ma'am, P W D itong sinaktan nyo. Hindi to lumalaban.
Hindi ko naman, kaya nga Carl, humingi ako ng pasensya sa inyo.
Oo nga eh. Eh, yun nga po eh. Dapat hindi po ganun yung action nyo.
Kung anong nagawa ko.
Alam nyo naman po na hindi ano eh.
<clears throat>
Hindi nyo alam, dapat hindi po kayo ganun mag-approach sa amin. Mahirap po yung trabaho namin.
Pasensya na.
Mababa lang po yung kita namin.
Sorry talaga.
Dapat hindi po ganun.
Tsaka ano, tsaka ate,
Kasi pagkain lang naman po yung binayaran nyo po, hindi po yung pagkatao namin.
tsaka ate, may anak ka po. Bata pa po yung anak nyo. Sana naman po maging magandang impluwensya kayo. Hindi naman po sa dinadamay ko yung anak nyo dito ha, pero sana din po isipin nyo yung anak nyo sa mga desisyon nyo.
Pasensya na talaga.
Hayaan niyo po, Sir Carl at Ma'am Laika, uh, sa hearing dahil alam ko, eh, siyempre, eh, hindi kayo makapagtrabaho niya. Babayaran ko na lang po yung uh, mawawala sa inyo na pera dahil kayo po'y mag-attend ng hearing. Sagot na po yan ng R T I A. So,
Salamat po.
Salamat po, sir. Salamat po.
opo, kami nang bahala.
Salamat po, sir.
May mga kasama po akong mga rider din, yung mga bike rate. Ang problema naman po doon, pinag-aantay niya rin po ng matagal. Ayun din po yung mga reklamo sa akin.
Eh, paano nga, Carl, hindi nga ako makababa kasi may baby ako, di ba? Yung agad-agad akong, sabi ko kaya, sabi ko sa inyo, wait lang. Ang ano niyo sa akin, andito na ako.
Opo, kasi po may isa pa po kaming order po eh.
Kanina pa, ganyan-ganyan.
Kasi double run po yun ma'am eh. May isa pa po kaming order. Eh natapon nyo din po. Eh nabunuhan na lang din po namin para makapunta.
Tinapon? Tinap, tinapon ni Miss Irish?
Opo.
Opo, dalawa po yun sir. Tapos tinumba niya yung motor, natapon din po yung isang order po.
Naku po, naku po, Ma'am Irish. Ma'am naman, sabihin na natin sa iyo yon, o, eh tinapon mo. Eh ngayon hindi mo naman binayaran yung natapon. Much worse, eh ngayon tinapon mo yung pagkain na hindi naman sa'yo, babayaran, abunuhan nila yon, babayaran nila yon. Yung ba inabunuhan mo? Hindi. Yes or no lang po, Miss Irish.
Hindi naman po nila sinabi sa akin.
Hindi nyo naman po kailangan malaman eh.
Hindi na, opo.
Ma'am, common sense lang tawag doon po, Miss Irish. Sir Carl, magkano po yung naabono niyo, Ma'am Laika?
Nasa three hundred pesos po yun, sir. Mga around three hundred po. Mga ganun po.
O, naabonuhan niyo lang po yun.
Nabunuhan po. Kasi paid online po yun, bayad na po ng customer eh. Eh hindi na po namin na-deliver. Kaya po, na ano rin po ako, nasuspend din po ako sa ano, sa account po. Nasuspend po ako ng two days po.
Na, ah, ah, sus, oh, sige po, ganito, Shari, uh, yung naabono nila, bayaran natin, and then yung pagkakasuspend, ipapalift natin yun, ipapabura natin sa record, ipapaliwanag natin sa um, sa kanilang provider na Food Panda, tama?
Food Panda po.
I want it done.
Opo, opo.
Okay, just tell Food Panda na um, nagsumbong sa atin at nag-usap yung magkabilang panig at na-verify natin talagang may problema itong si I- Ma'am Irish. So dapat yung suspension ma-lift o mabura sa record. And then yung nawala sa ah, magkasintahan, eh, abunuhan natin. Okay? And then, sa second hearing, kung gusto nila ituloy yung second hearing sa barangay, we will attend. And then hanggang sa third hearing. And then kapag halimbawa hindi pa rin nagkasundo, then akyat natin sa piskalya, then we will provide a private attorney dito sa kay Sir Carl at sa Ma'am Laika. So if I were you, Ma'am Irish, nako baka sa second hearing, katakot-takot talagang humingi ka ng sorry at maging sincero ka na at magbago ka na po, ma'am. Sana sa second hearing magkabati, kung hindi magkabati, kasuhan na.
Kap, um, ilalapit lang po namin sa inyo yung ah, kaso po ni Ma'am Irish and ni Sir Carl and Ma'am Laika na nangyari po nung May four.
Yes po.
Isa-schedule po natin, sasamahan po ng reporter ni Idol Raffy. Ah, Kap.
Sige pa, ma'am. Sige pa.
Okay, sige po.
Salamat po sa inyong tiwala sa pagpunta, Sir Carl at uh, Ma'am Laika. Maraming salamat po.
Salamat po.
At Miss Irish, magbago ka na.
Thank you po, Sir Raffy. Salamat po.
Salamat po, sir.
Magbago ka na. Okay, sige.
Salamat po.
Thank you, thank you.